Ngayon na, nandito tayo ngayon sa Arranque Market dito sa may T. Alonso. Eh, papakita ko sa inyo yung mga bagong puppy namin. Tara.
Andito nandito tayo sa kanilang tindahan ng aso.
Ito. Oh. Ito, Pomeranian to ha. 8.5 na lang to. Babae.
Magkano, kuya?
8.5.
8,500.
Oh.
Pero may tawad pa yan.
Meron pa. May free shipping kami buong Cavite.
Ah, buong Cavite pa.
Oh, free shipping pa buong Cavite. Ito, Pomi Spitz, oh, 3.5 na lang. Pomeranian Japanese Spitz, babae, 3.5 na lang to.
3,500. Tapos pag may tawad, 3,000.
PM nyo lang po, may tawad kayo, pwede natin pag-usapan po yan.
Nasa baba pa. Ay, ang cute.
Ito, mga chow-chow namin, oh. Oh, dalawang lalaki po yan, 8.5 na lang po to, ha. Yan, screenshot nyo lang, oh.
Ay, dalawang peraso.
Screenshot nyo lang kung ano magustuhan nyo.
Ang ganda naman. Hindi to siya mamaak, kuya.
Yan. Hindi, mababait to chow-chow.
Ay, dili sila mamaak.
Oh.
Ay, ang cute.
Ito pa, lalaki, oh. Isa, bear type to, ha. 2 months, lalaki. 8.5 na lang po.
Pero magkapatid yan sila.
Opo, magkakapalit po yan.
Bakit parang malaki yung lalaki?
Hindi, ano po yan, ma'am? Sa ano po yan? Iba-iba kasi ano, lumalabas. Una, malaki. Huli-huli maliliit.
Yun, may kulay itim.
Ito, Shih Tzu namin, oh, 7.5 na lang, oh. Princess type po yan, ha. Yan.
7,000.
7.5 na lang po yan.
Ilang buwan na yan, kuya?
3 months na po yan.
3 months.
Ito po.
Ay,
Ito pa, Shih Tzu, 6.5 na lang to. Parang babae, 6.5.
6,500.
Ayan.
Murang-mura na.
Sa PM nyo lang ako kung may magustuhan kayo. Ito, chow chow.
Oo. So guys, i-message na lang nyo si kuya kung gusto nyong bumili ng aso.
Oh. Kuya Marlon.
Pwede. Ay, ang cute.
Oh.
Oh.
Ito, dalawang chow chow na babae ito, ha. Ito, bigay namin 9,000 na lang to.
Pero gaano siya kalaki, kuya? Maliit lang siya?
Medium size lang to, di kalaki yan.
Ah, medium size.
Ito, mga big bone na chow chow to. Yan.
Magkapatid din yan.
Apo. 9,000 po yan, ha.
Ito.
Ito, husky.
La, hindi yan nangagat, kuya.
Hindi, mababait to husky. Ito, woolly. Oh.
Ano presyo niyan?
9,000. 9.
9,000 siya.
Ito, babae. Ito, lalaki.
9,000, partner na sila, babae, lalaki.
Oh. Isa lang po yun, ha. Bawat isang puppy.
Ay, isang ano lang, 9,000.
9,000. Opo.
Akala ko, dalawa, 9,000.
Isang puppy lang po, 9,000.
Ayan, tulog na tulog naman.
Ito. Labrador Bull Mastiff po.
Eh, bakit magkaiba ang kulay, kuya?
Oh.
Pero magkapatid yan sila.
Oh, hindi po.
Ah, hindi sila magkapatid.
Ito, babae. Ito, lalaki. 3,500 na lang po isa.
Pero pwede yan sila mag-asawa.
Ah, pwede pa mag-breed.
Pwede sila mag-asawan dalawa pagkapag lumaki na.
Ito, Chow Lab, oh. 3,500 na lang. Lalaki.
Mura lang dito, no?
Apo.
Pero sa yung ano, yung iba, kuya, di ba, may tawad pa rin yun.
Ah, may tawag na lang po yan. Video nyo lang.
Nangangagat yan, kuya.
Hindi po. Ito, mga Belgian Labrador. Yan, 3.5 na lang din po yan. Ito pa.
Natutulog.
Yan, Bernard Collie, oh.
Ay, ang cute talaga. Oh.
Yan, 3.5 na lang yan, ha.
Ilang buwan na yan, kuya?
2 months po. Ito, babae. Ito, lalaki. Yan.
Ay, hindi sila mangangagat.
Hindi, mabait po yan.
Ay, ito, oh.
Yan.
Tingnan mo yan, kuya.
Yan, yan, ma'am. Ito pa po yung mga bago namin dito.
Dito tayo sa mga bago. Ayan, oh, bulldog, oh.
Ito pa, chow chow, oh.
Dami.
Ito, 9,000 to, ah.
Isang piraso.
Ah, isang piraso, 9,000. Parang lalaki.
Pero may tawad. Magkano ang tawad niyan?
Ah, may tawad pa po yan. 8,500 na lang po.
Ah. Parang ganyan siya pag lumaki, kuya.
Ah, ito yung ano, big, ito yung chow chow na malalaki. Tang ina mo. Ito yung chow chow na malalaki. Ito, bigyan namin to 7,500 na lang.
Kala ko.
Kaya niya pagkain kasi, ma'am.
Ah. Kala niya pagkain. So, mayroon tayong maliit dito.
Oh. Ito, Maltese, oh. Ito, lalaki.
Maliit lang siya.
6,500 na lang to, ah. Ito pa, Pomeranian, oh. Itong Pom, 10,000, oh. Yan.
Ang cute naman.
Yan, 10,000 na lang yan. Ito pa, Shih Tzu.
Kumakapit siya.
Yan, 6,000 na lang yan, lalaki.
Pag babae, ganun din.
Opo.
6,000 din. Mura lang.
Ito, mahal, chocolate.
Chocolate.
Chocolate na Shih Tzu. Ito, bigyan to 7,500, babae.
Pero kailangan ganyan din ang ano niya, si Cho din ang kailangan asawahin niya.
O, pwede. Kahit ano po, basta maliit lang toy dog.
Ah.
Ito may Maltese namin, oh.
Ano yan, kuya, pangalan niya? Marites?
Maltese.
Bakit?
Kulay white. Maltese na puppy.
Ah, ganda.
Yan, white to. Maltese to, ha, babae. Eh, 7,500 po yan.
7.5 din.
Oo.
Parang nagugutom na sila, no?
Hindi, kumain na po yan. Ito po yung husky namin, oh. Isa pa.
Ay, tulog na tulog din.
Ito, babae din po yan, oh.
Parang ano siya, anong lahi niya, kuya?
Siberian Husky.
Ay,
Ayan. Ito, bigyan namin to 8,500.
hindi siya nangangagat. Ay, parang malabo yata ang mata.
Ito po.
Parang marunong din umakting kasi tumitingin siya sa camera.
Ito, Pomeranian Spitz. Ayan, 3,500 na lang to. Babae to, ha.
Oo, babae. O, kalimitan sa kanila, tulog na tulog, napagod talaga siguro.
Ito, Chow Chow Labrador. O, yan. Ito, lalaki. Ito, babae. 4-5 na lang po isa. Yeah.
4-5 ang isa.
Isa, oo. Ito, Golden Labrador.
Ay, nang...
Golden Labrador. Ayan. Babae ito. 3-5 na lang po yan.
Ay, ang cute. Hindi na siya nangangagat, oh.
Hindi po, mabait po.
Ayun ang ano, nakakatakot.
Ito, Pointer Labrador, oh. Yan, babae ito ha. 3-5 na lang din. Ito pa, dalawa-dalawang kapatid yan, parang babae.
Mm.
Ito yung husky namin na malaki, oh. 4 months na. Yan.
Pero hindi yan siya nanghabol ng tao, kuya.
Tuka mo lang. Hindi, mabait yan.
Pag pinapalabas mo yan.
Hindi. Bait to. Ayan, oh.
Ay, mabait nga siya.
Ito, bigay namin to, 10,000 na lang to, 4 months babae. Yan.
Kalimitan, kuya, mayroon talagang bumibili ng ganyan kalaki.
Opo, apat po yan kahapon. Nakuha na iba.
Ay, tapos nabili na yung iba.
Opo. Yan. Kung gusto nyo, ano, PM nyo lang ako. Ibibigay ko po yung Facebook ko sa aking number ko. Yan. May pamimigay kami isang puppy ito sa ano, October 10. Abangan ninyo.
Mamimigay kayo ng
Puppy, kayo na mamimili.
sa October 10.
10.
Oh, sinong mahilig mag ano ng aso ay dito lang sa kanila ni Kuya sa October 10.
Si ma'am mamimili kung sino karapat dapat bigyan ng puppy.
Ah.
Kayo mamimili.
So dapat ako mauna dito para mabigyan mo akong puppy.
Opo, sasama po kayo niyan.
Ah, kasama. Mm.
Kasi dito kayo magkikita ng buyer eh.
Mm.
Kaya subscribe. Sabi niyo lang po subscribe kayo, share niyo lang yung ano niyo.
Oo.
Bigyan niyo lang po yung ano niyo, yung page, yung ano, YouTube channel niyo.
Oo. Tapos, oh, dapat sinabi mo, iklaro mo kung saan tong lugar na to.
Dito lang po yan sa may Alonzo Street, CM Recto Avenue, sa may Arranque Market.
Tabi lang ng kalsada ka mo.
Tabi ng kalsada ito.
So, yun nga guys, kung gusto ninyong bumili, kung sinong mahilig sa mga aso, yan, iba't ibang mga aso ang makikita nyo dito. Mura lang, may tawad pa. Kay, basta si Kuya. Ikaw bang may-ari dito, Kuya?
Tawan lang po. Kuya Marlon po, si Kuya Marlon.
Tauhan. Ah, si Kuya Marlon, ayan. Basta sa October 10, mamimigay sila ng dalawang, isa lang puppy.
Isang puppy. Pagpipila natin.
Oo.
Kayo mo mamimili kung sino pinakamaganda mag-comment sa ano nyo, video nyo.
Kung sinong pinakamagandang mag-comment sa video na to,
Kalapat dapat mag-alaga ng puppy, ay ang pipili namin.
oo, yun ang pipiliin ni Kuya na bibigyan ng isang puppy.
Isang puppy.
Ayan, o ano pang hinihintay nila?
Ano pa hinihintay nyo?
Mag-comment na.
Mag-comment na kayo. Free shipping kami, Abong Cavite. Okay, thank you.
Oo.